Ito na mga kamaster, mag-iikot na kami.
Ayos. Okay. Yung mga vlogger dyan, hindi kami vlogger, pero petiks-petiks lang. Morning. Saan siya? Ay, ang cute. Yun oh.
Parang kamukha ko to ah.
<laughs> Kailangan talaga may distance no?
Siyempre, meron kaming tourist guide. Hi ma'am. Shout out po.
Paano niyo siya gibuhat paghawa na niya ma'am?
Kung wala sila.
Mostly kanus-a man na sila mohawa?
Sa gabi eh.
So gabi mo mag trabaho ana.
Wala.
Gabi hindi mo nagbuhat ng payag-payag eh. Kuha gyapon nimo sir ba?
Dami, ayos.
Murag usa ka na mo. Pero siya
Pwede ba to hawakan? Sir, pwede hawakan? Hindi no. Tuwing umaga lang sila dito?
Pag daytime.
Paggabi, wala na sila.
Sa gabi sila active pa. Gala-gala na po sila.
Ah, okay. Ano kinakain nito?
Insekto, sir.
Ay, insekto. So, dapat pala may baon kami insekto para ano.
Lang genital organ, sir. Pero kung lawas tan-awon, medyo gamay ang babae tan-awon.
Pare ano yung babae, possible babae ni.
Babae na siya.
So na paano siya nakakuha no mga bibi ni ano ma?
Una asad, sir, pero kuan lang kanang mga anak na sila mga karon. Katong dahil nanganak kay mga April or May, mga anak nila kay 6 months mga ito sila buntis.
Lifespan, ma'am.
15 to 24 years.
At dili dili tungod sa kagamay ra nila pina sila pila sila
So ito mga kamaster, dito tayo sa Tarsier. Pag umaga nandito sila gising. Pag gabi, tsaka sila aalis sa mga bahay nila. Morning.
Sure na.
Shout out kay ate. <laughs>